Hello mga ka-garden, mga kaibigan. Meron po kasi ako nakitang tao na talagang kailangan niya ng tulong. Sa pamamagitan nitong gagawin ko, sana ay maraming tumulong sa kanya. Ayan, tingnan niyo po yung video niya.
Salita ka, kuya.
Ano po, ako po si Dante Gerino. Humihingi po ako ng tulong sa inyo.
Anong pangalan mo, kuya?
Dante.
Sante?
Dante.
Dante?
Oo.
Dante ano po?
Gerino.
Girino?
Gerino.
Gereno, ayan. Ayan po, uh, mga ka-garden or mga kaibigan, siya si Dante Gereno. Na siya ng tulong po sa inyo. Meron siyang sakit sa balat, psoriasis, ganun.
Elias.
Baka po pwedeng matulungan po siya. Anong hihingin mo, kuya, para i- i-share ko po itong video.
Humihingi po ako ng ano, sa panggamot, pagkain, pag ano po,
Nandito siya sa E. Rodriguez Extension sa Pasay. Ayun. Ah, uh, nandito, dito lang siya. Dito lang siya natutulog sa ano, sa overpass. Dito lang siya sa overpass banda. Yan. Baka kung sinong pwedeng tumulong. Eh, yun ba yung gamit mo, kuya? Yun yung gamit. Yun yung gamit niya. Galing siya sa, galing ka sa, ayun, nagbabasa ka, baka sakali siyang pumunta dito sa Pasay para manghingi ng tulong.
Laguna.
Tama ba, kuya?
Saka sakali.
Kasi napansin ko na siya. Sabi ko parang naka, nakaupo lang doon sa gilid. Kaya inabutan ko lang siya. Kaya lang fifty pesos lang. Parang pang ano niya lang, tubig-tubig lang. Tsaka tinapay. Eh, ayan po. Baka pwedeng tulungan po natin si kuya. Kuya, anin mo nga yung ano mo, sombrero mo. Ayan, ganyan po yung ano niya. Yung nagbabalat, tapos hindi siya pwedeng maarawan talaga. Tama ba, kuya, no? Yan, nag, nagmumuta yung ano niya, yung mata niya. Yun, ah, uh, mag-comment na lang po kayo dito. Kasi araw-araw po ako nadaan dito. Sa ngayon kasi wala siyang matutuluyan, wala siyang matutuluyan. So nandito lang siya sa overpass, nakatigil. Ayun, kuya. Salamat, maraming salamat po. Yan, one fifty lang po mabibigay ko sa iyo, kuya. Pandagdag mo na lang. Tapos bibigyan na lang kita, pag, pagbalik ko, dadag, dadagdagan ko na lang ng tinapay.
Salamat po. Maraming salamat po.
Oo.